Sa isang picture ni Kim Chiu kasama si Paulo, makikitang may brilyanteng singsing na sa kanyang kamay. Ito ay isang diamond ring o engagement ring na siguro ay ginamit noong nagpropose si Paulo Avelino sa pinakalas nilang scene ng What's Wrong with Secretary Kim. Ang engagement scene na gagawin nila ay isa sa pinaka-iconic proposal na nangyari sa Korean drama series. At gagawin din ng kimpau, kaya naman hindi na makapag-antay ang mga netizens na mapanood ang kanilang scene dahil hindi lang engagement ang mangyayari dahil may engrandeng kasalan din na gagawin. Sa video ay makitang masayang masaya ang What's Wrong with Secretary team, lalo na ang kimpau. Dahil bumisita mismo si Ma'am Charo para sila i-congratulate. Habang sila'y nag-uusap ay napatitig si Madam Charo sa singsing ni Kim at nagsabing congratulations para sa kanilang dalawa. Sa ngayon ay hindi pa malaman kung para ba talaga sa serye ang singsing or talagang para kay Kim yon galing kay Paulo dahil wala pang nahagilap na behind the scene ng engagement scene nila.